So magbabakod na pala kayo mga Kuragon dito sa ginawa ng bungalow house. So bali naipakita ko na pala sa inyo to kung paano natin sinukat. So bali umabot pala to ng sixty meters. So bali ang gagamitin pala natin dito mga Kuragon ay cyclone wire. So dahil sixty meters ang inabot ng ating pagsukat, so bali nagpabili pala tayong anim na pirasong cyclone wire. So kada isang haba pala ng cyclone wire ay ten meters. So ang taas naman niya ay four feet. Yung pinakabuka pala ng kanyang mga rehas-rehas ay four inches. So marami para mga Kuragon iba't ibang klase ng sukat ng cyclone wire. Mayroong five feet yung taas, mayroon din six meters yung taas. So kapag pumunta kayo sa hardware, sabihin nyo lang kung anong gusto niyo sukat. Dahil sasabihin naman sa inyo ng mga nag-a-assist kung anong available nilang sukat. At syempre bago ang lahat, welcome sa Uragon Official Vlog. So right mga Kuragon, dito sa pagbabakod natin ng cyclone wire, gagamit pala tayo dito ng ten millimeter para yun na magdadala at magbitbit ng ating cyclone wire. Maglalagay tayo dyan dalawang vertical na ten millimeter na mahaba at isa sa gitna na ten millimeter na magbitbit para hindi ma-fly away yung bakal. Yung bakal at cyclone wire. Syempre para magawa natin maayos, hindi mawawala yung magiging helper. Magiging helper natin katulong sa paggagawa at pagkakabit nito para maging maayos ang paglatag ng cyclone wire. Dahil hindi naman natin kayang gawin kung mag-isa lang tayo nagagawa. At kahit anong sipag mo at kahit anong galing, hindi mo yung kayang gawin kung mag-isa ka lang. Kaya naman shout out sa mga kasamahan ko sa pagkabit at paglatag ng cyclone wire. So kung mapapanood nyo to, artista na kayo, arot. So gumamit pala tayo ng welding machine para i-welding yung mga bakal na ilalagay natin. Kasi kung aasa lang tayo sa tile wire, hindi tatagal, masisira din. Lalong lalo na kapag lumuwag na ang pagkatali nito. Kaya ang ginagawa ko o diskarte ko, wini-welding ko para matibay na matibay. Para bang hindi lumuwag. Kasi sa pamamaraan na yan, talaga makasiguro ka, hindi talaga luluwag yung ginawa mo. So dito pala, naglagay pala ako dyan ng poste na ang sukat ay fifteen by fifteen. At naglagay din tayo ng hollow blocks, kaya nagasintada tayo ng apat na piraso para yung ating cyclone wire hindi nakalatag sa baba. Naka-triangle para makatipid-tipid tayo at makaminos-minos sa budget o gastusin. Kaya naman dahil triangle yung ginawa, syempre alam nyo na tatlo lang yung mga gamit na bakal. Tatlo na bakal sa triangle, hindi yung isang buo, ah. Kumbaga tatlo na piraso dahil, dahil triangle lang yung ginawa natin.